Mga kapatid, ang ating pong pag-uusapan ngayon ay patungkol sa hindi raw makapagliligtas ang mabubuting gawa. At bago po natin ito bigyan ng talakay, kayo po'y welcome sa ating channel. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. Sumainyo po ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa ating Panginoon Kristo na ating tagapagligtas. At ngayon, basahin natin itong tanong na ito para sa lahat po ng mga kapatid sa pananampalataya ay huwag tayong maniniwala pag ganito ang mga aral at turo ng iba. At basahin po natin itong mga komentong ito at hindi ko po inilagay yung pangalan niya kung sino man siya. Ano ho? Ang importante, tayo po'y makaunawa nang sa ganun ay hindi tayo mahawa ng ganitong maling aral. Basahin natin. Kung di ka nahugasan ng dugo ni Lord Jesus, hell ang destiny mo. Di ka masisave sa good works. Huwag niyo pong guluhin ang utak ng mga tao. Read your Bible. So basahin natin sa kasulatan yung kanyang mga komentong ito na kung saan ay magpalinaw sa kanya, maging sa atin para tayo maliwanagan din po na kung saan itong mga ganitong mga kaisipan ay tama ba o naaayon ba sa mga katuruan ni Kristo. At tingnan natin ano, itong sinabi niyang nahugasan ng dugo. Ito'y mababasa natin sa Hebreo ten twenty-two. Basahin natin. Ang babasahin po natin na version muna ay dito sa A S N D. Lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip at nahugasan na ang mga katawan natin ng malinis na tubig. Ano po ang ibig sabihin dito? Ngayon, para maintindihan po natin, ang paglapit po natin sa Diyos, dapat po mayroong tapat na puso. Ano ho, yung ating budhi, yung ating konsensya, dapat matatag po ang ating pananampalataya. Sabi po dito, dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin. Ang tanong, papaano nilinis ng dugo ni Jesus? Para maintindihan natin, bumasa po tayo ng ibang salin. Dito rin po sa Hebreo ten twenty-two, ang babasahin po natin sa version po naman ng A D B, ang dating Biblia. At basahin natin, tayo'y magsilapit na may tapat na puso. So yun po ang ibig sabihin. Pag sinabing tapat, walang pagdududa, walang pag-alinlangan. Sa lubos na pananampalataya. Yan po. Pag sinabing lubos, ibig sabihin buo ng iyong pagkatao na walang pagdududa, walang pag-alinlangan. Kaya nga ang sabi ng salita ng Diyos, mamahalin mo ang Panginoon Diyos ng buong puso, isip, kaluluwa at lakas. Yan po ang ibig sabihin ng lubos na pananampalataya natin sa Diyos. Hindi lang ang parte ng ating isipan ang sasampalataya sa Kanya, kaya nga buong pagkatao po natin. Ituloy po natin ang pagbabasa.
Na ang ating mga puso na winisikan mula sa isang masamang budhi at nahugasan ang ating katawan ng dalisay na tubig. Ngayon, kung ating babalikan ang tanong na ito, ang sabi po dito, kung hindi ka nahugasan ng dugo ni Lord Jesus, hell ang destination mo. Ano ba ang tamang term? Ang sabi niya, nahugasan ng dugo. Dito po ay nawisikan. Ibig sabihin, ang pamaraan po ng pagwisik ng dugo nung panahon po ng Israelita, ang ginagawa po nila sa kanilang mga seremonya, magbibigay po tayo ng mga pictures o halimbawa tulad nito. Ganyan po, niwiwisikan tulad nito na iniwiwisik ang dugo. Kung ating uunawain, hindi po yung salitang kung di ka nahugasan ng dugo ni Lord Jesus Christ. Hindi po yung pinanghugas, kundi iniwisik yung dugo sa mga panahon po ng Israelita, yun ang ginagawa. At sa panahon naman ni Jesus Christ, yung kanyang pagkapako sa krus, nabubo ang dugo niya doon sa krus. At ito mga kapatid, para maintindihan natin yung salitang dugo ni Kristo. No? Basahin natin dito sa Efeso one six. Purihin natin ang Diyos dahil sa kamahamahan niyang biyaya na ibinigay sa atin sa pamagitan ng kanyang minamahal na anak. So malinaw po, yung biyaya ng Diyos ang tinutukoy si Kristo. Ngayon, para maintindihan natin yung dugo ni Kristo, ito po pinantubos, hindi pinanghugas. Basahin natin Efeso one seven. Sa pamagitan ng dugo ni Kristo, ito po malinaw po ha, sa pamagitan ng dugo ni Kristo, tinubos tayo. So hindi po ipinanghugas yung dugo ni Kristo. Sabi niya, kung di ka nahugasan ng dugo ni Lord Jesus Christ, ang nakasulat po ay pinantubos o tinubos tayo. Ulitin ko po, sa pamagitan ng dugo ni Kristo, tinubos tayo, na ang ibig sabihin ay pinatawad ang mga kasalanan natin. Napakalaki ng biyayang ipinagkaloob sa atin ng Diyos. Binigyan niya tayo ng karunungan at pangunawa. So malinaw po, pinantubos po yung dugo ni Kristo. Hindi po nahugasan. Ano? Ang pinanghugas, kung ating alamin, ay yun namang kanyang aral at turo, na kung saan maintindihan natin. Dahil kung hindi tayo matuturuan, hindi tayo mahugasan ng kanyang salita. Kasi nga po, ang sabi ng salita ng Diyos, huwag kang magnanakaw.
Di ba't naturuan ka? Doon ka nahuhugasan. Ibig sabihin, kung hindi ka na magnanakaw dahil sa napakinggan mong aral, ay ititigil mo na yon, ang iyong pagnanakaw. Nakita po natin, ano? At hindi lang yon. Marami mga aspeto ng ating buhay, yung ginagawa nating kasalanan, matitigil kung maaaralan ka ng salita ni Kristo. Yun po ang malinaw para sa atin. Ano po? Magpatuloy tayo. Dapat natin malaman ang paghuhugas sa pamagitan po ng dalisay na tubig. Sa literal po talagang tubig po yun. Pero sa paraan ni Kristo, hindi po sa paraan ng tubig. Sa pamagitan po ng mga aral at turo ni Kristo, nauhugasan po tayo. Yung mga aral at turo na ating napapakinggan, na kung saan ay maging mabuti nga po tayo. Gagawa tayo ng mabuti. Yun po ang dalisay na tubig na tinutukoy diyan. Hindi literal. Kaya mali ang term o pangunawa ng ganitong mga komento. Katulad po ng komento niya, kung di ka nahugasan ng dugo, yung bagang dugo ang pinanghugas sa atin, nahugasan ba tayo ng dugo ni Jesus? Ang sinasabi doon ay nabubo ang dugo ni Kristo sa ikapagpapatawad ng ating kasalanan. At doon sa paraan po ng ritual ng mga Israelita, niwiwisik ang dugo ng mga hayop. So ngayon, yung paghuhugas po sa kanilang ginagawa, sa paraan naman ng malinis na tubig o dalisay na tubig. Sa panahon naman ni Jesus Christ, yung kanyang dugo na nabubo doon sa bundok ng Kalbaryo. At siya'y nagsugo ng Banal Espiritu para maging gabay ng bawat mananampalataya upang sundin ang mga aral at turo ni Kristo. Malinaw po. Kaya hindi po mapupunta ng hell. Siguro yung mapupunta ng hell, mali yung kahulugan, maling pangunawa. Ngayon, ituloy pa natin ito. Di ka masasave sa good works. Huwag ninyong guluhin ang utak ng mga tao. Read your Bible. So tingnan nga natin kung hindi nga makakapagligtas yung mabubuting gawa. So babasa tayo. Ngayon, balikan po natin itong binasa natin kanina lang. Sabi dito, lumapit tayo sa Kanya ng may tapat na puso at matatag na pananampalataya dahil nilinis na ng dugo ni Jesus ang mga puso natin mula sa maruming pag-iisip at nahugasan na ang mga katawan natin ng malinis na tubig. So dapat ganyan ang ating pangunawa. Ipinantubos yung dugo ni Kristo para sa ating mga kasalanan. Malinaw po yun. At yung sinasabi ditong nahugasan na ang mga katawan natin, ibig sabihin yung ating katawan, ibig sabihin po yung salitang katawan natin, ito yung ating katawan na nakakagawa ng kasalanan.
So ngayon, nilinis na. Ibig sabihin po, nahugasan o nilinis yung ating katawan sa pamagitan po ng salita ni Kristo. Ano po? Yun po ang ibig sabihin diyan. Ngayon, kung itutuloy natin sa verse twenty-three, basahin natin. Magpakatatag tayo sa pag-asa natin at huwag tayong mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin. So dito sa ating pananampalataya, ano, magpakatatag po tayo. Ibig sabihin, huwag tayong mag-alinlangan, huwag tayong magpabaya, magpakatibay po tayo. Ibig sabihin ng magpakatatag tayo sa atin. Ano, yung pag-asa natin kay Hesus Kristo. At huwag tayong mag-alinlangan dahil tapat ang Diyos na nangako sa atin. Kasi yun minsan po ang nagiging kahinaan ng mga mananampalataya na kung saan ay minsan nag-aalinlangan sa mga pagsubok na dumadaan sa ating mga buhay. At ito, katulad nitong mga tanong na ito, no, isang pagsubok din kung hindi natin alam yan. Kasi iisipin na lang natin sa ating sarili, no, sabi dito, hindi ka masisave sa iyong mabubuting gawa. Eh gusto mong gumawa ng mabuti. Tapos may maririnig ka na hindi na pala kailangan ang mabubuting gawa. Eh siyempre manghihina ka. Panghihinaan ka. Eh siyempre gustong-gusto mong gumawa ng mabuti. Kaya narito yung channel para matulungan tayo na huwag tayong magkaroon ng ganitong kaisipan na maituro sa inyo para hindi kayo panghinaan, na hindi na raw maliligtas yung mga tao kapag gumawa ng mabuti. Pero kung itutuloy po natin itong talatang ito sa twenty-four, dito natin makikita. Sabi dito sa twenty-four, dire-diretso lang po ang pagbabasa, no? Wala akong binago. Kasi nga po, para maintindihan natin, nahugasan tayo, di ba? Nilinis tayo nung tayo sumampalataya. Kaya bawat tayong sumasampalataya, magpakatatag. At pagdating dito sa verse twenty-four, at sikapin nating mahikayat ang isa't isa sa pagmamahalan at sa paggawa ng kabutihan. Yan po. Gagawa pala tayo ng kabutihan. Pero ang sinasabi nitong mga nagko-comment sa atin, ginugulo raw natin ang mga utak ng tao, pero ang sabi niya, hindi raw maliligtas sa paggawa ng mabuti. Pero ang sinasabi ng kasulatan, magmahalan sa paggawa ng mabuti. Paano ka magmamahal kung hindi ka gagawa ng mabuti? Maaring itong naturuan na ito, hindi yan marunong magmahal, kaya hindi yan gagawa ng mabuti. Nakita po niyo. So yun ang contrast ng mga taong ang kanilang paniniwala ay hindi na raw kailangan gumawa ng mabuti. O ngayon, dahil English ang kanyang comment, ay di English din ang ating isasagot. So dito rin po sa Hebreo ten twenty-four, i-Englishin lang natin sa pagbabasa. So hanapin natin sa version ng English version itong Hebreo ten twenty-four. Bible Basic English. Ito po yung version na ating babasahin. And let us be moving one another at all times to love and good works. So yan po, kasama po sa pagmamahalan yung mabubuting gawa.
Ang sinasabi niya, ito, maaaring naturuan siya ng maling aral. Di ka masave sa good works. Yan po ang kanyang belief, paniniwala o naituro sa kanya. Pero tayo natuturuan po sa ating pagkakilala kay Kristo. Kailangan po, yan po nakalagay diyan, and let us moving one another at all times to love and good works. Kasama po sa pagmamahalan yung mabubuting gawa. So basa pa rin po tayo ng ibang salin, baka, baka dito lang natin makikita. Bumasa din tayo dito sa version po ng E R B, Easy Read Version. Ito po yung translation sa English naman. We should think about each other to see how we can encourage each other to show love and do good works. Malinaw po, no? Kasama po yung paggawa ng mabubuting gawa. Pag nagmamahal ka sa iyong kapatid sa pananampalataya. Malinaw po ba sa atin? Ngayon, basa rin po tayo ng iba pang salin. Baka naman dito lang sa dalawang salin nating binasa. Basa rin po tayo dito sa English Standard Version. Basahin natin. And let us consider how to stir up one another to love and good works. Malinaw po, no? Kasama yung mabubuting gawa kapag nagmamahal ka sa iyong kapwa. Kasi pag hindi mo isinama yung mabubuting gawa, kung nagmamahal ka, anong tawag sa'yo? Pakitang tao o plastic? Di ba't ayaw naman nating tawagin tayong plastic? Kaya kailangan nating gumawa ng mabuti o ng good works. O isa pa, basa rin po tayo ng iba pang salin sa English version. At ito ay paborito ng mga tao ngayon na kung saan yung King James Version daw ang pinaka the best, sabi nila. Pero tayo, dito nag-aaral para maliwanagan po tayo, no? Walang the best, the best, kundi yung the best, yung aral at turo ni Kristo. Amen? Ngayon, basahin din natin dito sa Hebrews ten twenty-four, version po ng King James Version. Basahin din natin. And let us consider one another to provoke unto love and to good works. So malinaw po, kasama po sa mabubuting gawa kapag nagmamahal ka sa iyong kapwa, sa iyong kapatid sa pananampalataya. Kaya po dito sa ating channel ang itinuturo yung mga aral at turo ni Kristo. Sapagkat itong Hebreong ito ay isinulat ni Apostol Pablo na inaituro ito sa kanya para marinig natin yung mga tinig ng Diyos, yung mga salita ng Diyos na naisulat ni Apostol Pablo. Hindi lang sa kanyang kalahing Hudyo, maging tayong mga hindi Hudyo ay makaranas o makatanggap ng biyaya mula sa Diyos. Malinaw po ba sa atin? Para hindi lang po si Apostol Pablo ang nagsasalita, maging iyong mga ibang alagad na kung saan ay nagsasabi din po na kasama yung mabubuting gawa sa ating pananampalataya. Basahin naman natin dito sa mga sulat ni Apostol Pedro. Basahin natin sa unang Pedro two twelve na kayo'y magkakaroon ng Timtimang ugali sa gitna ng mga Hentil. Nakita po ninyo? Silang mga Hudyo ha, magkaroon daw ng timtimang ugali sa gitna ng mga hindi Hudyo upang sa mga bagay na ipinagsasalita nila laban sa inyo tulad ng nagsisigawa ng masama dahil sa inyong mabubuting gawa na kanilang nakikita, ay purihin nila ang Diyos sa araw ng pagdalaw. Nakita po ninyo? Magsisigawa ng mabubuting gawa. O ngayon, palitan natin ng ibang salin. Dito pa rin po sa unang Pedro two twelve. Sa lahat ng oras, ipakita ninyo sa mga taong hindi kumikilala sa Diyos ang matuwid ninyong pamumuhay, kahit pinaparatangan nila kayo ngayon ng masama. Sa bandang huli ay makikita nila ang mga kabutihang ginagawa ninyo at luluwalhatiin nila ang Diyos sa araw ng pagdating niya. So malinaw po, kasama po yung mabubuting gawa, yung salitang kabutihang ginagawa. Malinaw po, yan po ay base kay Apostol Pedro sa kanyang mga sulat. Ang tanong, sino pa ba ang mga lingkod ng Diyos na kailangan yung mabubuting gawa? Basahin din natin kay Apostol Santiago. Basahin natin sa English version, James three seventeen. But the wisdom which is from heaven is first holy, then gently, readily giving way in argument, full of peace and mercy and good works, not doubting, not seeming other than it is. Translate natin sa Tagalog. Ngunit ang karunungang buhat sa itaas ay unay-unay, malinis, saka mapayapa, banayad, madaling panaingan, puspos ng kaawaan at mabubuting bunga. Walang inaayunan, walang pagpapaimbabaw. Malinaw po o sa ibang salin. Ngunit ang taong may karunungang mula sa Diyos, una sa lahat ay may malinis na pamumuhay, maibigin siya sa kapayapaan, mahinahon, masunurin, puno ng awa at kabutihan. Walang pinapaboran at hindi nagkukunwari. So malinaw po, kasama yung kabutihan, yung mabubuting gawa. Base po ito kay Apostol Santiago. Ngayon, bumasa din po tayo kay Pilemon, na kung saan ay ito'y minimentor ng ating Apostol Pablo. Basahin natin Pilemon one fourteen, But without your approval, I would do nothing, so that your good works may not be forced, but done freely from your heart. So malinaw po, maging kay Pilimon na sulat ni Apostol Pablo, basahin natin dito sa Tagalog, Pilimon one fourteen, ngunit ayaw ko itong gawin nang wala kang pahintulot upang maging kusang loob ang iyong pagtulong at hindi sapilitan. So yung pagtulong, paggawa din po yun ng kabutihan. Hindi ba tayo tutulong? Hindi ba tayo gagawa ng mabuti? Kasi yung salitang pagtulong, paggawa yan ng mabuti. Kasi minsan hindi natin makita yung ta- eksaktong salita. Kaya yung salitang pagtulong, paggawa ng mabuti sa iyong kapwa, kapatid sa pananampalataya, gagawin mo yan. Kasi utos yan ng Panginoon. At hindi lang kay Pilimon, maging kay Titos o kay Tito three fourteen, basahin natin. And let our people go on with good works. O yan, kasama po yung mabuting gawa. For necessary purposes so that they may not be without fruit. Basahin natin sa Tagalog, dito pa rin po kay Tito three fourteen. At pag-aralan din naman ng ating mga tao na manatili sa mabubuting gawa sa kagamitang kailangan upang huwag mawalan ng bunga. So, yun po yun. Kailangan po para magbunga tayo, gagawa tayo ng mabuti. Kaya kaibigan, kung sino ka man, maturuan ka ng salita ni Kristo. Mga aral at turo ni Kristo, yung mga binabasa ko. Nang sa ganun na yung mga kapatid ko sa pananampalataya dito sa ating channel ay hindi madaya ninyo. At alam ko yung ibang mga kapatid sa pananampalataya mahihina, kaya narito po kami para akayin sila sa katotohanan at tanggapin yung mga aral at turo ni Kristo para maging matibay sila sa kanilang pananampalataya. Kaya yung sinasabi nyo na huwag guguluhin, kami po ang huwag niyong guluhin at kayo na po ang nagsabi na hindi na kailangan ang mabubuting gawa, marahil hindi kayo nagmamahal sa iyong kapwa. Kasi po yung pagmamahal sa kapwa, gagawan mo yun ng kabutihan. Kasama po yun sa pagmamahal. Maaring kung wala kayong ginagawang mabuti sa iyong kapwa, wala yung pagmamahal. Kung gumagawa naman kayo ng kabutihan, maaaring pakitang tao lang yun. Ito ang sinasabi ni Mateo sa kanyang mga sulat. Huwag kayong maging pakitang tao sa paggawa nyo ng mabuti. Basahin natin. Matthew six one, To care not to do your good works before men, to be seen by them, or you will have no reward from your Father in heaven. Translate natin sa Tagalog. Mangag-ingat kayo na huwag magsigawa ng katuwiran sa harap ng mga tao upang kanilang makita sa ibang paraan ay wala kayong ganti ng inyong Ama na nasa langit. Sa isa pang salin, mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang, sapagkat kung ganyan ang ginagawa ninyo, wala kayong matatanggap na gantimpala mula sa inyong amang nasa langit.
Kaya mga kapatid, itong ganitong mga katuruan o paniniwala nila na hindi na raw kailangan yung paggawa ng mabuti. O i-highlight ko po, ang sabi niya, di ka masave sa good works. Nakita po ninyo yung mga taong ganito ang naturuan? Hindi sila bumabase sa salita ni Kristo. Katulad po nito. Yung sulat po ni Mateo, ang nagsasalita diyan ay ang Panginoong Hesus. Hindi si Mateo ang nagsalita diyan, kundi si Jesus ang nagsasalita dito na isinulat ni Mateo. Ulitin ko po, mag-ingat kayo at baka ang paggawa ninyo ng mabuti ay pakitang tao lang. Kaya nga po, ang paggawa ho ng mabuti, ginagawa natin ito sa kalooban ng Diyos. Kaya ang sinasabi po ninyo na hindi na kailangan ng gawa ng mabuti, ay nagkakamali po kayo. Marami tayong binasa na kailangan po yung paggawa ng mabuti kung nagmamahal ka sa iyong kapwa, maging kapatid mo sa pananampalataya. E dagdag pa natin ito. Titus two seven, in all things see that you are an example of good works, holy in your teaching, serious in behavior. Sa Tagalog po, sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran sa mabubuting gawa. Ngayon, kung hindi mo ipapakilala ang iyong sarili para ikaw ay maging isang uliran, abay gumawa ka ng mabubuting gawa. Ayan po, nakalagay diyan. At sa iyong aral ay ipakilala mo ang walang kamalian, ang kahusayan. So malinaw po, walang kamalian, dapat pa nga mahusay tayo sa ating pagtuturo. Kaya nga po, sa aking pagtuturo, yan po, mayroong kahusayan, walang kamalian. Kaya ang itinuturo ko po, katotohanan. Kaya dito po kay Brother Owen, nagsasalita ng katotohanan, walang kamalian. Itinuturo po sa inyo. Maari, sa inyong mga napakinggang mga aral ay hindi aral ni Kristo, kaya ganyan po kayo mag-comment sa ating channel. Pero salamat, napadaan ka. Sana'y nabigyan po kayo ng kaliwanagan para hindi kayo mapahamak sa inyong maling pananampalataya. At dito po, salamat sa Diyos dahil yung mga nakakaunawa, makakatanggap ng biyaya mula sa Diyos at tatanggapin nila yung kaligtasan na inihanda ng Diyos sa mga taong susunod sa mga aral at turo ni Kristo.
Kaya mga kapatid sa pananampalataya, kung tayo po ay gagawa ng mabuti, yan po. Sa lahat ng mga bagay ay magpakilala kang ikaw ay isang uliran sa mabubuting gawa. Nakita po ninyo? Malalim na salita yan, uliran sa mabubuting gawa. Dagdagan pa natin, tatantaran natin ang mga salitang good works. Ang dami po tayong mababasa sa banal na kasulatan. Para lang po sa inyo, nagtiyaga akong maghanap. Para tayo ay hindi magkamali sa ating pagtuturo at kayong mga nakikinig, ituro din nyo ng tama. Para nang sa ganon, nagkakaisa tayo sa aral at turo ni Kristo. Basahin din natin itong unang Timoteo six eighteen, and to do good, having wealth and good works, being quick to give, taking part with one another. Sa Tagalog, basahin natin, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa, na sila'y maging handa sa pamimigay, maibigin sa pamamahagi. Yan po, nakita po nyo. Kaya ako po maibigin sa pamamahagi ng salita ng Diyos ng kabutihan. Wala man akong maibigay sa inyo ng literal. Pero salamat doon pa nga sa mga nag-i-sponsor sa atin, na nagme-membership sa ating channel, at maging doon sa nagbibigay po ng mga super thanks. Salamat po dahil nakakatulong po kayo. Dahil inyong mabubuti niyong gawa, tulad po nito, literal yan, ay isang bagay na nakakatulong po kayo sa iba. Kaya yung salita dito, magsigawa ng mabuti, hindi lang po sa financial, hindi lang po sa mga bagay na ito, kundi ito yung mga aral at turo, maging isang bagay na pakipakinabang sa mga nakikinig upang maging mayaman sila sa mabubuting gawa. So malinaw po ba sa inyo? Ulitin ko po ang talatang ito, na sila'y magsigawa ng mabuti, na sila'y magsiyaman sa mabuting gawa. So malinaw na po yan. So hindi ko na po dadagdagan at napakarami pa akong babasahin kung tutuusin. Pero yung sinasabi po ninyo na hindi ikaliligtas yung mabubuting gawa, kayo po ang nagkakamali. Kayo po ang ginulo nila. At kung ikaw naman ay isang mangangaral o pastor o namumuno sa inyong iglesia, marami kang ililigaw na mga tao. Ibig sabihin, ikapapahamak nila pag ganyan ang inyong paniniwala na hindi kailangan ang mabubuting gawa. Yan po nga ay kailangan para sa ating kaligtasan, yung mabubuting gawa. Sa maling pananampalataya nila at maling turo nila, kayo po ang nadaya. Kami hindi po madadaya kasi binabasa po namin sa kasulatan nang sa ganun makamtan po namin ang kaligtasan ibibigay ng Panginoong Hesus sa mga taong susunod sa kanyang mga aral at turo. So mga kapatid, salamat po sa panahon na ito na kayo po'y nagtiyagang makinig, inumpisa ninyo at tinapos ninyo. Makakatulong po ito sa inyong pananampalataya. Sabihin ninyo sa inyong mga mahal nyo sa buhay, kasama po yung mabubuting gawa. Ano po? Alam mo yung mabubuting gawa? Alam niyo po yun sa inyong sarili na gumawa tayo ng mabuti. At lahat ng ating tinalakay, lahat po ng ating mga nabanggit sa kasulatan, yun po, kasama po yung mabubuting gawa, nang sa ganon, kamtan natin ang kaligtasan. So salamat po sa inyong panahon at pakikinig. Ito po inyong lingkod, Brother Owen. At manatili sa atin ang biyaya at kapayapaan mula sa Dios Ama at sa Panginoon Jesucristo na ating tagapagligtas. Hanggang sa muli po ng ating pag-aaral, pagpalain po tayong lahat.